Hello mga B! So ayun, story time lang tayo. Dahil gusto ko lang din i-share sa inyo, matagal ko na rin kasi itong gamit at maira-recommend ko rin sa mga kagaya ko na hirap pumili or hirap bumili ng mga earrings. Ayan. So eto, matagal ko na siyang gamit. Gamit ko na to one month na. Ayan. So eto, kapag nasa bahay, ito yung ginagamit ko. Yung Sia, Sia in gold nila. Uh, three millimeter and four millimeter siya. Bali, ayan, binili ko siya dito sa Klad. Ayan, Klad. Ang cute kasi meron na rin siyang pouch na kasama and yan. So, itong suot ko, may kasama siya na ito, three millimeter. Ito yung four millimeter. Then, ang ganda kasi, dalawa yung pakaw niya. May extra na plastic para in case na mawala yung isa. Ayan. May extra pa. Tapos, ito ang cute. Very cutesy. Yan, yung, ayan, si Isabel. Ayan. May pa-diamond. Shine bright like a diamond talaga. So, ito naman, ginagamit ko siya kapag umaalis. Ayan. Hindi kasi ako talaga uh, palagamit ng hikaw kasi nahihirapan akong bumili or pumili ng hikaw. Basta-basta. Kasi nga yung aking tenga is sensitive. Sensitive ang arte. Ayun, bali sensitive siya. Nangangati siya or namumula, umiinit pag hindi, um, ano tawag nito, hypoallergenic. Kasi, ewan ko ba, ang arte. <laughs> Ang arte na ng tenga ko. Kaya ayun, kapag bibili ako, tinatry ko muna talaga siya mga five minutes, ganyan, or mga ilang minutes lang, mga two. Magre-react na agad kasi yung tenga ko kung hindi ba siya hypoallergenic. Yan. Pero etong, ano, um, nabili ko sa Klad, ayan, ang ganda oh. Etong nabili ko sa Klad is hypoallergenic siya. Ayan. Oh, diba? Mm, saan ka pa? Shine bright like a diamond. Mm, arte. Yan, nabili ko yan dito sa Klad ha. And ang kagandahan kasi sa Klad is meron sila sa S M stores nationwide and online store syempre. Ito, chinek out ko lang to dito. Kasi syempre, may voucher. Pero syempre, kung mahilig ka mag-shopping-shopping at para din mas makita mo ng uh, personal yung mga earrings nila or yung mga jewelry nila, sa S M stores meron sila. One month ko na rin siyang gamit. Apakakinang pa rin niya. Tsaka akala mo totoo. Di ba? Kasi tingnan mo naman. Pero hindi maaakalain ang mura-mura lang yan. Mura ko lang yan nabili. So yun, yung kung mga nahihirapan kayo pumili or bumili ng mga earrings, eto na. Check out kayo dito sa Klad. Kasi ang ganda at ang mura ng mga earrings nila. Ayun. Ganda. Ayun. Yun lang.